Ano lugar to, bro?
SM Bacoor.
So, ayan mga kababayan, dito tayo mamimili ng cellphone na Ate Nemi sa SM Bacoor. Samahan niyo. Ito, sir.
Bale, ito po sir, meron tayong black, tapos TV blue, tsaka green po. Yung dalawa.
Paano to? Bubuksan pa to?
Kayo po.
Hindi ko alam.
Kung ano po, bubuksan na lang natin siya para ma-check natin yung
Para sigurado.
TV blue. Opo.
Kasi papamigay. Mga kababayan, anong oras na? Sakto alas 8 ng gabi, ginabi kami. Tara na. So, mga kababayan, ito po yung pangako ko kay Nemi, Ate Nemi. Salamat po sa mga nag-sponsor doon sa pambili ng cellphone ni Ate Nemi. Mga kababayan, andito na po. At syempre, sinabayan ko na rin ng ibang cellphone kasi gusto ko nga magpamigay sa mga kababayan nating walang cellphone. Pero syempre, importante muna sa ngayon yung cellphone ni Ate Nemi, mga kababayan. Pero alam niyo mga kababayan, sana andito pa siya kasi kanina nagkakaproblema na po. Gawa ng attitude talaga ni Ate Nemi na paiba-iba talaga ang isip niya. Kuya Jerry! Magandang gabi.
Magandang gabi po, Brother Frankie.
Oh, kumusta na? Asan na si ano? Si Pearl, asan na?
Eh, pasensya na po
Ay, Pearl, Nemi.
kasi kanina, pinantayan ko siya. Kaya lang nalusutan pa rin ako. Ayaw talaga magpapigil, nagwawala. Kaya hindi ko na napigilan na umalis. Pero sabi niya, buksan ko lang daw ang likod. Kahit anong mangyari, babalik daw siya. So, hinayaan ko na lang umalis para <clears throat> huwag kaming mag-away. Yun na lang ang ginawa ko. Total, sabi naman niya, babalik daw siya. Bukas ko lang daw ang pinto sa likod.
Sinabi niya wag ilak yung pinto sa likod.
Oo, sabi niya.
Hindi siya nagsabi kung kailan babalik.
Hindi nagsabi kasi kahit daw ano mangyari, huwag ko ila-lock yung likod.
Sayang, dito pa naman na yung cellphone niya.
Wala ako magawa eh.
Talaga naman ang Ate Nemi na to. Hindi talaga mapakali mga kababayan. Ito po yung sinasabi ko mga kababayan na talagang si Ate Nemi kung ano yung naisip niya, hindi talaga magpapapigil. Pero andito, ilan pagdala niya?
Wala. Wala siyang dala.
Saan siya magpupunta kung walang dala? Yung pera niya, dinala niya.
Nag-make up siya. Yun na dinala niya siguro.
Dinala niya yung pera niya. Yun ang masama talaga mga kababayan kasi pag may pera yan. Kasi mula nung dumating yan dito, binibigyan ko siya. Kasi yun po yung demand niya talaga. Naibigay mo yung 300, di ba, Rob? Binibigyan ko po siya everyday ng 300 pesos. Pero hindi namin siya inuobliga nga na magtrabaho. Pero parang inaagawan pa rin niya ng pagluluto si Kuya Jerry, no? Tapos, gusto ni Ate Nemi mga kababayan, pag nagluto siya, ayaw at sa gusto mo, kailangan kakain ka ng luto niya.
Yun na.
Yun. So napakahirap talaga kontrolin mga kababayan, kaya gustong gusto ko talagang dalhin sa pagamutan si Ate Nemi. Pero hindi ko alam kung anong gagawin ko mga kababayan, medyo mahirap nga po talaga. Although nakahanda tayo sa mga ganung bagay. So comment nyo dyan mga kababayan kung anong pinaka the best, pinaka magandang gawin natin. Pero kung mga kababayan, kung may makasama lang kami na anak or mga kapatid ni Ate Nemi, malamang sa malamang nadala na natin yan sa pagamutan. So hindi ko talaga pwedeng pwersahin na walang kamag-anak si Ate Nemi. Pero ganun pa man mga kababayan, kinukuha pa rin natin siya sa magandang usapan. Kaya lang ang problema, bad news nga po kasi kagabi, ayon kay Kuya Jerry, nahuli nila, nagtatambay dyan sa labas, nag-inom daw ng Red Horse. So yun. Kaya tinatanong ko siya mga kababayan, umiinom siya ng gamot, tapos inuman niya pa na Red Horse, kaya lalong sumama pakiramdam niya. Pero nagagalit siya pag nalaman, nung narinig niya na nagsabi sa akin si Kuya Jerry na nag-inom, talagang nagmumura. Paano to? Paano na naman? <laughs> Pero mga kababayan, huwag po kayo mag-alala sa mga nagbigay po ng pambili ng cellphone para kay Ate Nemi. Ito po, magkano yung ano nito, halaga nito, ito po yung halaga nito is 6,400 isang piraso. So hindi ko alam kung magkano yung mga naipadala, dinagdagan na lang po. So sana bumalik siya para maibigay namin sa kanya. Ang problema mga kababayan, pag binigay natin to sa kanya, malamang sa malamang, pag hindi talaga siya nag-stay dito, mawawala niya po ito. Kaya nakakapanghinayang kasi tignan nyo mga kababayan, pag aalis siya, marami siyang gamit. Tapos pag bumalik, wala. You know, magaganda na naman yung suot niya ngayon kasi may mga damit nga po tayo dito. Tapos may mga binigay ka pa sa kanya.
Ito, shampoo, kaya lotion. Tsaka yung mga darating pa sa kapatid ko.
No? Hindi, yung mga binigay ngayon sa kanya.
As is yun lang, naglaba lang naman siya.
Okay.
Lotion lang.
Tapos pag bumalik siya mga kababayan, wala na yung mga gamit na naman. So bibigyan na naman namin. Ang tanong, nagtataka lang ako mga kababayan kung saan talaga siya nagpupunta at saka pag may pera talaga, doon siya talaga aalis. No? Nagtataka lang ako. So ayun mga kababayan, pag-pray natin sana bumalik at sana may makatulong sa amin, sa mga kamag-anak. Kaya nananawagan po ako, i-share natin ang video ito para makarating sa kanyang pamilya. Please po, sa mga kamag-anak ni Ate Nemi, kahit isang kamag-anak lang mga kababayan, saan man kayo naroon, magparamdam po kayo sa akin para madala natin si Ate Nemi sa pagamutan. Yan, maraming maraming salamat. God bless po.